Anong ganap sa mundo ng showbiz? Maanghang ang mga naging pahayag ng sikat na direktor na si Erik Matti laban sa mga bumoto kay Pangulong Rodrigo Duterte. Sa kanyang Facebook post ibinahagi ni Matti ang larawan ng kanyang mga kamay kung saan makikita na mayroon siyang thumbmark ink na isang palatandaan na nanggaling ang direktor sa COMELEC. Ipinakita rin nito ang kanyang tattoo sa mga daliri na may mga katagang tang ina. Para mabago ang binoto ng hinayupak na 16 million na nagpadusa sa atin ng 6 na taon. Sabi ni Matti. Halo naman ang reaksyon ng mga netizens sa sinabing ito ni Matti. Ang iba ay sumuporta sa direktor na sinasabing sa kanila naman papabor ang 2022. Ngunit may ilan din naman na kinontra ang direktor at sinabi na mali ang ginagawa nitong pambabatikos sa mga taga-suporta ng Pangulo. Matatandaan na noong 2015 ay binatikos din ni Matti ang mga Overseas Filipino Workers o OFW na bumoto kay Pangulong Duterte noon. OFWs, kung wala kayong malasakit sa Pinas, wag na lang bumoto. Ansama pumili, anak ng, wala silang paki kasi di sila nakatira dito, #dugang. Sabi ng direktor sa kanyang Twitter. Anong masasabi mo sa balitang ito?